Pa, di puta nga kam. Hmm. For today's video mga idol, luto naman tayo ng gawas ng baka. Meron na nga pala ako ditong balat ng baka at saka gawas. Simple lang namang lutuin to mga idol. Oh. Lantawa balay tambog na, nagayilo-yilo ho, na di putar katamsak mga agi na ka doon. <laughs> Masarap talaga mga idol magluto pag may lagyan mo ng ano ah, lagyan mo ng gawas at, at agad ko lang munang sinuplite mga idol kasi maraming balahibo na nakadikit sa kanyang balat. <laughs> Ay, kayuhan yung mga pang-ihaw kung ihaw ka mo. <laughs> Eh, do karuga tayo ng hinalik suplite kaday klayo at gasto kagasa. <laughs> Sugbam nas klayo way mga nabakal kahoy din ha. Kundi hindi ka mabatok diyan, masunog ka kon. <laughs> Pangmadalian na to mga idol, oh. Tapos ko na agad dyan sunugin mga idol at saka linagay ko na sa ating mahiwagang lababo. <laughs> Eh, di putar katamsak may agi na kaya doon. Mas masarap pala mga idol pag uh, inihaw mo muna yung balat ng baka. Natapos ko na palang hugasan yung kanina, hindi ko na pinakita kung paano ko hinugasan. <laughs> Kahit paghugas na lang ng baka, balat ng baka, ituturo ko pa sa inyo. Kayo na bahala ng diskarte kung paano nyo hugasan. Pwede naman na hindi nyo paghugasan, kamo man yung kaon. <laughs> At sa paglaga yan nga pala mga idol, lagyan mo ng maraming bitsin <laughs> para madaling lumambot. At pagkalipas ng isang oras na pakulo, naglagay ako ng sibuyas dyan at saka luya. Tapos linagyan ko ng tanglad para mas mabango. Medyo malambot yan mga idol. At saka naglagay ako ng atswiti dyan para mas uh, may kulor may kulor-kulor mo yung ating niluluto. At pagkalipas na naman kalahating oras, agad ko nang binuksan para malambot yan mga idol. Naglagay ako dyan ng batuan. Masarap talaga mga idol pag uh, batuan yung ilagay mo. Depende sa inyo kung anong ilagay nyo, sinigang pwede man. <laughs> At saka naglagay ako ng paminta buo dyan at saka pamintang powder. Ganyan ang tamang pagluto mga idol. At saka naglagay ako ng Knorr na beef dyan kanina para mas dagdag uh, lasa at saka patis. Tapos naglagay rin ako dyan kanina ng siling haba, dalawang piraso kasi wala na po akong siling haba dito. At ayan na nga po mga idol, luto na po yan. Ano pang hinihintay natin para gaakta. Magandang gabi mga idol. Luto ya pulutan ta. Hmm? Kampiyon mga idol, oh, linaga. Hmm? Medyo matigas-tigas pa yung kanyang balat. Hmm? Kuya papakinta. Kuha tayo ng sabaw. Marami pa dito mga idol, oh. Hmm, nagawas pa di oh. Ilaga taliwat kadukon. Pero pwede na makain tong kanyang balat. Ako tayo kumain para gaak ta mga idol. Hmm? Pa, di puta nga kampiyon niya ragaak na. Ay, dito sa hmm? Chat puno mga idol.
Kampiyon! Amen! Atak mga idol! Ah. Hmm. Ah. Batuan nga pala yung linagay ko dito mga idol para masarap yung kanyang asim. Hmm. Hmm. Gwapo yung utok na. No? Hmm, taktak. Hmm. Burp. Hmm. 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 Nag-iisip pa dyan ko. <clears throat> Kampiyon. Yep. Hmm. Hmm. <clears throat> Hmm. Hmm. Ito yung masarap mga idol, oh. Hmm. Ah. Ah. Init. Ah. Busog na po ako mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.